Sinasabihan mo ba siya na you have to stop that kasi it's not good for your body, da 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 da. Ano yung reaction niya sa'yo?
Yung una nagagalit kasi siya. Yung parang, syempre, alam mo, you cannot uh, teach old dogs new tricks, right?
Okay. Ano, new tricks, yeah, yeah.
'Di ba? Parang, ako, I guess, you know, ano lang, parang I always like, ano, kill him with kindness. Kasi to be honest, hindi kami nag-aaway niyan.
Wow.
Never kami nag-away niyan.
Hmm.
Mag-aaway lang kami because of other people but not because of us. Kunwari, like ako, I'm very protective kasi yung rules namin, hindi, ako- hindi ka ako makikialam sa family, business niya, sa friends niya.
Hmm.
Hindi rin siya pwede makialam sa family, friends, and ano ko. Pero yung business ko, friends ko nakikialam siya. <laughs> Pero alam mo yun, pero kasi, you know, when, di ba yun na nga, pag matanda ka kasi, number one, may insecurities ka na, syempre mas bata ako.
<laughs> Yes.
Di ba, twenty-five years yung gap namin eh.
Oo.
So the reason why, kaya ako naman siya dinate kasi I thought kasi emotionally stable, then of course financially stable, then, you know, parang, you know, I, I, I want something like that.
Oo. Yes.
And I'm getting old, I, I have kids. Hindi naman din mahirap ang tatay ng mga anak ko. Very, ano, afford, afford naman niyang mabuhay.
Mm.
Hindi niya sinustento ang mga anak ko. Just for clarification.
And So maayos yung buhay ng mga anak mo, okay.
Mm-mm. Never. Yes, very, very.
Alright. Okay. So, ilang, so dahil, you know, ang mga kaibigan ng ex-partner mo, ito nga sila Marcos Junior, sila Liza, and sila Lagdameo, right?
Oo.
Oo. So, ah, ilang be- matatandaan mo ba kung ilang beses kayong nag nakasama sa party si Liza at saka si Marcos Junior? O mga matatandaan mo ba, mabibilang mo ba sa kamay mo? Parties, birthdays?
Oo, kon- actually, konti lang, five. Parang acquaintance lang, daan, yung ganon. 'Di ba? Yun lang. Pero yung si, ano, si, si Lagdameo, si, ano, nakakaano, kasi pamangkin siya ni Tony Boy. Nakakasama naman.
Pamangkin siya.
Oo.
So mga kakla, mga kaklase.
Mabait sila sa akin before. Oo, mabait sila sa akin before. <laughs>
<laughs> Pero for sure ngayon, ah, by the way mga kababayan, bago po ako, bago ko in-interview si Miss Cathy, ah, di ba sabi ko sa'yo, ah, hindi ka ba natatakot na ma-associate ka sa akin?
Oo.
Kasi may death threat ako, you know, <laughs> may death threat ako, maraming fabricated crime against me.
Mm-mm. Mm-mm. Yeah.
Sabi ko, hindi ka ba natatakot?
Mm-hmm.
Sabi ko po mga kababayan, I'm worried for you na baka harasin nila, gurgurin nila.
Yeah. Mm-hmm.
So gusto ko sabihin mo muna sa taong bayan, why made you decide na magpa-interview kay Maharlika?
Mm-hmm. Well, una, like, I, to be honest, parang I stopped watching politics and listening to it, okay?
Okay.
Then I came back from the States last November. So, um, masama rin yung experience ko kasi like, we have a property in San Francisco. Tapos parang I thought, regalo sa akin, everything. Then we trusted another friend na friend niya, which is the uh, brother-in-law of Inigo Zobel. Okay, na pinangalan namin yung half of the property sa kanya.
Wow.
So, nung, nung naghiwalay kami, pero you know, you want to na maghiwalay kayo ng tama, right? Parang, syempre may pinagsamahan kayo, kaya nga ako, parang naghiwalay kami kahit na anong pambababoy nila sa akin, paninira nila sa akin, siguro nagsalita lang ako tatlong beses and I choose not to say anything kasi I realized, you know, minahal ko yung tao.
Mm-hmm.
And it's sad lang din kasi nung Yung ganun na age. Tapos I thought, ipoprotect niya ako. Kasi ako, alam talaga yan ng tao yan. I, I post him in Facebook, I protect him, I defend him, like literally. Then I realized, nung ako na yung nagkakaproblema, hindi niya ako dinidepensahan. Then I feel so alone. To the point na yung kaya kami naghiwalay, may nagsasabi na nilalaki ako and everything. Lahat na, same. Like, lahat na sila.
Lahat ng lahat ng pambabato. Parang katulad lang sa'kin yan.
Yes, it's like, it's a, yeah, it's, you know, apparently, it's a, it's a narcissist thing.
<laughs> Mga fabricated, mm.
It's like a drug, drug addict or addiction. Yung pag nag-use ka ng drugs, side effect din yan.
Tamang hallucination, tamang hinala, mm, karamihan.
So, parang, yeah, at saka ano yan eh, unahan yan eh sa kanila. Yung style, I've, I've seen, I know the, the style. Parang, hindi sila lalabas.
Mm.
Parang, they will use people to defend them. Hindi sila magsasalita.
Okey.
Pero yung taong ganon, yung gagamitin nila, yung akala ng mga taong yon, okay sila, kakampi sila. Pero once they're done with you, they're done. So, syempre, you know something from them, sisirain ka nila, uh, bababuyin ka nila, parang wala ka na.
Hmm.
Tapos tinatanong mo ako kung hindi ba ako natatakot. You know what, Maharlika, I only live once.
Naku 'to.
Di ba sabi mo nga, we only, and sila rin nagsasabi, they only live once.
Yeah.
So let's do it right. And you know, especially now na, um, you know, nag, bumalik ako sa pagiging Christian, born again Christian, di ba?
Yes.
Parang, maybe this is my purpose. And handa din naman ako bago ako humarap sa'yo. Marami rin naman tayong kakilala dyan. Hindi lang naman sila.
Ah, nag-consult ka sa mga anak mo na okey, okey.
And yeah, yeah. And like, even like family, military, friends sa military, and like lawyers and everybody.
Nag-consult.
Kasi I'm just speaking my truth and I'm a, ako testigo ko, you know, parang how can you, how can you erase that ten years, that almost twenty-four hours kami together? Then I have, ano pa, di ba, parang may mga evidence ako ng pagbubuli sa akin. Um, hindi ginagang up ako, meron pa nag-send sa akin ng picture ko, pinapasundan ako before. And luckily, maganda yung relationship ko with sa Armed Forces of the Philippines and sa P N P. Kasi, you know, parang talagang natulong tayo galing sa puso na hindi ko pinopost siya, hindi tayo nag-ano. Alam mo, importante yun pag mabuti ka eh.
Hmm.
Hindi ako, hindi ako, never ako nag-ask ng favor from them, yung mga gano'n.
Oo.
So sila yung nag-reach out sa akin. Sabi niya, ma'am, okay ka lang ba? Sabi ko, okay lang ako. Alam mo, may Diyos eh. Pag ang Diyos ang kakampi mo, lahat yan wala. Di ba? Hindi yan mananalo sa'yo.
So hindi ka natatakot hindi ka natatakot gurgurin ng mga bangag?
Hindi. Handa naman ako eh.
Hindi.
Alam mo, Maharlika, before ko to gawin, lahat to, as in siguro meron akong, lahat ng, nag, meron na ako sinabi sa U S B ko, mga hundred fifty U S B pinamigay ko.
Thank you so much for your tapang, yeah.
<laughs> And alam ni, kabila, kabisado nila yan.
Oh my God! <laughs> Baka naman pwede makahingi baka pwede naman makahingi ng isang U S B diyan.
O, padalang kita.
Okey.
<laughs> Diba?
<chuckles>